Ayan na, good day mga guys, mga kasuki. Ayan, itong nakikita nyong kalas-kalas na ito ay isang uh, Rado. Ayan. Rado automatic. Ayan. Ang machine nito ay twenty-six seventy-one. Nakikita nyo naman, umaandar siya. Na, ayan. Likot ng camera natin. Ayan, umaandar yan siya. So ito, ang problema nito mga kasuki, no? Ayan, nakita nyo, kalas-kalas. Ito ay sa, itong mga, mga kalas-kalas na yan, sa harapan niya na porsyon. Yan, dito. Yan, dyan sa ibabaw, o sa may dial. Yan. Yan yung mga, ito yung mga pyesa niya. Ayan. Ang problema nito mga kasuki, no, ah, makikita nyo itong kanyang stem. Yan. Yan. Ang tawag nito mga kasuki ay stem. Ito, ito. Ito yung bagong stem. Yan. Itong dati niya, mapapansin nyo, putol. Yan, putol. Ito yung kaputol. Ito yun. Dito, ito, yan. Yan yung kaputol. Itong, itong portion na ito, ito yan. Yan. Ang nangyari nito mga kasuki, eh, ano, ah, siguro hinila, hinila yung ito, itong, itong crown para iset niya, eh, napuwersa. Kaya ang nangyari, naputol ito. Yan. Naputol yan. So ngayon, ang gagawin natin mga kasuki, papalitan natin ng bagong stem. Yan. So yun mga kasuki, ano, nakikita ninyo bakit kalas-kalas ito. Yan. Ito, ito, ito lahat yung nasa ibabaw o nasa harapan ng dial. Nito, nito. Yan. Kasi ito yung dial, no? Ito yung dial. Ganyan siya nakakabit. Yan, ganyan. Kakabit itong dial pagka nakakabit na lahat itong mga pyesa na to. So, itong, itong naputol na to, yan. Itong stem na naputol na yan, hindi natin yan matatanggal.
Kasi nasa ano na yan eh. Nandito na banda yan. Hmm, nandito na sa pinaka, yan. Nasa loob yan eh. Hindi natin matatanggal itong kaputol na ito kung hindi natin kakalasin lahat ito. Yung mga pyesa na yan. Kung hindi kakalasin yan, hindi natin matatanggal itong naiwan na kaputol. So kailangan kalasin natin para mapalitan natin ng bago. Ito mga kasuki, bago na ito na bago na ito na stem. Yan. Ngayon, tatanggalin ko itong naiwan na to. Nakaputol. Nakathread naman kasi yan eh. Bago ipapalit natin itong bago, tapos ititrim natin, puputulan kung saan hanggang, hanggang saan siya. Bago natin ikakabit yan at ikakabit na uli natin ito. So yan mga kasuki, yan ang gagawin natin ngayon. So yan, ito na mga kasuki, ano. Naikabit ko na itong bagong stem. Ito na siya. Ayan. Ito na siya. So isasalpak ko na itong mga parts niya ng mga pyesa. Shout out sa pang one thousand one hundred forty-one ko na subscriber. Maraming salamat, bossing. Shout out ulit sa iyo.
So yan mga kasuki, no, ito na siya. Yan, okay na, umaandar na siya. Rado Swiss Machine. Yan, twenty-six seventy-one. Yan, ito na siya. So ito na yung bagong stem, nakakabit na. Ayan, ito na yung uh, dating stem na naputol. Yan. Yan yung kaputol niya. Oh. Yan. So kitang-kita niyo naman. O, ayan, uh, na-assemble ko na. Yan dito yung sa ibabaw sa may dial, umaandar na. So ito mga kasuki, pinagawa na rin sa akin ito eh. Ah, naalala ko pina-overhaul ito noon. Matagal na. So, yun nga, ang nangyari, bumalik sa akin, matagal na itong na-overhaul. Kasi sabi niya, hindi daw maipihit o hindi mai-adjust ang oras. Ayan, kasi minsan hindi niya nagagamit, nawawala sa tamang oras. Yun. Eh, hindi mo talaga ma- ma-adjust ang oras niyan at saka petsa pagkaputol ito. Kasi ito mismo, ito, ito, ah, magkadugtong yan. Ito yung kumbaga ah, ah, nagda-drive doon sa ano niya, sa setting wheel para umikot itong mga kamay at saka sa setting, at saka sa kalendar. So yun, ano, tip ko sa inyo, pagka itong mga ganito na mga kahit anong mga relo, ah, ingatan ninyo pagka hinila nyo itong stem. Yan. Kasi masyadong napakaliit lang yan, napakanipis. So pag napuwersa nyo yan, pag paghila nyo at napuwersa ninyo, eh mapuputol. May tendency maputol talaga siya. Yan.
Ayan, ikakabit na natin. Ayan na siya, oh. Pag naghila kayo nito, halimbawa mag-a-adjust kayo ng kalendar kasi kailangan minsan i-adjust. Merong petsa na thirty lang. Tapos kailangan ipalit, ilipat nyo sa one na. Yun. So kuko lang yan mga kasuki. Napakasimple lang. Kuko lang. Oh. Aangat na yan. Ayan, oh. Kita nyo umangat, oh. Ayan. Unang hila sa kalendar, pangalawang hila sa oras. Ah, ito mga ganito mga kasuki, pagka mga Swiss machine, pagka i-adjust mong oras niyan, humihinto talaga kusa yan. Kasi merong parang stopper yan para huminto siya sa pag-andar. So yun, ipipihit mo na, oh. Ganun lang kasimple, oh. Yan. Tapos pagbalik, huwag niyong bibiglain. Dahan-dahan lang din. Tutulak nyo lang ng dahan-dahan. Yan, oh. Yun, nakita, narinig nyo, tumunog. Di ba? Dahan-dahan lang. So yun, ano. Tip ko lagi sa inyo, anumang klaseng relo, pagka i-adjust nyo, hihilain nyo ito, huwag nyo gagamitan ng pliers o kung ano-ano man yan. Kaya gagamitan nyo ng kutsilyo, itutong, igaganon ninyo para yung tutungkabin, mapuputol, mapuputol yan. Yan. Okay lang sana kung dito naputol. Mahirap kung dito naputol sa may pihitan mismo at sagad, magpapalit tayo ng pihitan. Dito, ang naputol lang nito, stem lang. No, natanggal pa natin yung kaputol, hindi na tayo magpapalit ng stem kasi hindi siya, ah, ng, ng crown, kasi hindi naman sagad ang pagkaputol, kundi ang pagkaputol doon mismo sa loob. So yan, ingatan lagi na pag naghila tayo ng pihitan, anumang klaseng mga relo, ganyan, oh, mga automatic o di battery, ingatan paghila. Kuko lang, kahit nga wala kayong kuko, i-ano nyo lang ng kaunti. Oh, lalabas na yan, ayan, oh. Dahan-dahan lang, oh. Kita nyo, huminto na. Pag tingin nyo, ang, ang paghila ng stem mga kasuki, dalawa yan. Una, mapapansin nyo isa, tapos pangalawa. Pag kayo na, at uh, tingnan nyo, pag umikot na yung kamay, yun na yun. Huwag nyo munang pepwersahin ng husto. Tingnan nyo yung ba, nasagad na na pagkahila, ganyan. Yun na yun. So, ayan na, pwede nyo nang i-adjust. Yun. Tapos, balik. Huwag nyo bibiglain. Tulak lang ng dahan-dahan, oh. Yan. Yan, narinig nyo naman. Andar na. Ganyan ang mga Swiss na mga, mga, mga makina. Pag hinila nyo at mag-a-adjust kayo sa oras, hihinto talaga yan dahil mayroong parang stopper yan para huminto muna pag andar. Tapos pag binalik nyo, andar uli. So yun mga kasuki, ano? Dahan-dahan paghila, ingatan paghila, huwag bibiglain, huwag pupersahin para hindi maputol, kagaya ng nangyari dito na putol. Yan, kailangan kalasin muna sa loob bago matanggal ito. So yan, uh, Thank you, thank you. Have a good day para sa lahat. Yan. twenty-six seventy-one na Swiss machine.